Hi everyone! Welcome to my channel! Noong December po, shinare ko po sa inyo kung paano ba maging TikTok affiliate kahit wala ka pang 1,000 followers. So, nung month na yon, yun pa lang din po yung time na nag-start ako mag-affiliate. So, bago pa lang po ako dito, hindi pa po ako eksperto. And since working mom po ako, so hindi ko rin po siya masyadong natututukan. Madalas po is ginagamit ko siya kapag may o-orderin ako, or kapag may pinsan or <laughs> ate ako nabubudulin kapag may order sila. Kasi sayang naman yung commission, di ba? So marami pa po akong hindi alam. And gaya po ng karamihan sa inyo, nasa learning stage pa lang din po ako. So today, share ko po sa inyo yung isa sa natutunan ko, which is kung paano ba makapag-request ng free sample sa TikTok. So paano ba makapag-request? Dapat po is affiliate ka na. Kasi mga affiliate lang po ang pwedeng mag-request ng free sample. So once affiliate ka na, open lang po ninyo yung TikTok app ninyo.
Pag-open po natin ng TikTok app is punta po tayo sa profile. Then pagdating po sa profile natin, click po natin yung tatlong line sa taas. And then Creator Tools. Pagdating naman po sa Creator Tools is piliin natin yung TikTok Shop for Creator. Sa TikTok Shop for Creator, dito po natin makikita yung TikTok Shop Toolkit. So yung pinakauna, Product Marketplace, click po natin yan. Yung Product Marketplace, dito po tayo makakapag-add ng item sa showcase natin. And at the same time, dito rin po tayo makakapag-request ng free sample. So para makita po natin yung mga items na may offer ng free sample, scroll down lang po. Pagbaba po natin, makikita po natin dyan yung recommended for you. Sa recommended for you, may option po dyan for free sample. So click lang po natin yung free sample. And then pag-click po natin, makikita na po natin dyan lahat ng items na nag-o-offer ng free. So yan, sample is ito po. And then kung gusto pa nating makita yung iba is scroll down lang po natin. So ito po yung mga items na may free sample. Kung may specific item naman po kayo na gustong i-check kung may free sample, is pwede po ninyong gamitin yung search bar sa taas. So type lang po ninyo yung specific item na gusto ninyo and then lalabas na po dyan kung may offer ba na free sample or wala. Para naman po makapag-request ng free sample is click lang po natin yung item na gusto nating i-request. So for example ito, pag-click po natin is lalabas po dyan yung get free sample. So click lang po natin yan. Automatic na din po siyang ma-add sa showcase natin. So dito, click lang po natin yung sa baba, request free sample. And then pag-click po natin is lalabas po yung shipping information natin.
Tapos sa baba, makikita po natin dyan yung agreement na pag-receive natin ng free sample is kailangan po natin mag-post ng video or mag-live na nagko-contain ng product link ng item. So click lang po natin yung submit and add product. So yan, nasubmit na po yung request natin and na-add na rin po yung product sa showcase. And magbibigay po ng feedback si seller within 7 days. Pag i-click po natin yung view details, waiting for approval na po tayo. And sa taas po, nakalagay po dyan na matatrack natin yung request natin sa TikTok Shop Creator Center, and then Toolkit, and then Samples. So kung gusto natin i-check is punta lang po tayo sa TikTok Shop Creator Center. And then sa baba, TikTok Shop Toolkit. Yung pang-apat is Manage Samples. Click lang po natin yan. Pag-click po natin is lalabas po dyan yung ordered. Yung ordered, dito po yung items na na-request natin na pending for approval or na-approve na siya pero hindi pa natin nare-receive. So it's either approved or in transit pa lang. Dito naman po sa needs content, ito naman po yung mga item na na-receive na natin and kailangan na natin mag-post ng video. So ngayon is wala po ako, pero ipapakita ko po sa inyo yung sample. Ganito po yung itsura niyan kapag na-receive na ninyo yung free sample. Dito po is nakalagay po dyan kung ilang araw pa yung natitira para mag-upload kayo ng video. So click lang po ninyo yung create para makapag-upload. Dito naman po sa promoted, dito naman po lahat ng free samples na na-promote na natin. So ito po yung mga items na nakapag-upload na tayo ng video. Ang status po dito is either completed or in review. Kapag in review po, kailangan po natin maghintay ng at least 3 days. After 3 days is magiging completed na po yan. Kasi yung sa agreement is kailangan po mag-stay po yung video for at least 3 days. Kung gusto naman po ninyong makita lahat ng ni-request ninyo is nasa all po yan. So andyan po yung pending for approval, in transit, approved, completed, in review, request expired, or request denied.
So yun po yung step by step kung paano makapag-request ng free sample. Ngayon, ang tanong ng iba is kung may babayaran ba? Wala po. So from the word free, libre po siya. So wala po tayong babayaran. And lahat ba ng free sample request ay na-approve? As per my experience, hindi po. So may times po na madideny ka, may times naman na ma-approve ka. And if ever maka-experience po kayo na ma-deny yung request ninyo, is okay lang po yan. Try lang po ng try. Ano naman ang mangyayari kapag na-receive na natin yung item and hindi natin nasunod yung agreement na mag-upload ng video or mag-live within 10 minutes? Huwag po ninyo gagawin yon kasi magkakaroon po kayo ng violation. So kapag nagkaroon po kayo ng violation, is magkakaroon po kayo ng bad record. And at the same time, mahihirapan na po kayo na mag-request ng free sample kasi may violation na kayo.
Susundin na lang po natin. So, ano ba naman yung mag-upload kayo ng video or mag-live within 10 minutes, diba? Isipin na lang po natin, binigyan po tayo ng free item. Yung item po na yon is sa atin na. So, ano ba naman yung konting tulong na mabibigay natin kay seller na i-promote yung product nila, diba? Gagawa po ako ng separate video kung ano po yung gagawin kapag na-receive na natin yung free item. So, for now, yan lang po muna. And kung nagustuhan po ninyo tong video na to, pa-click naman po yung like button and pa-subscribe na rin po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. And thank you po for watching!